Isang interview, ibinahagi ni Xian Lim na hindi raw siya ang unang kumalas sa relasyon nila noon ni Kim Chiu. Pinabulaanan din niya ang chismis na tinawagan niya si Kim para sabihin pwede nang i-anunsyo ang breakup nila. Nagsalita raw ngayon si Xian dahil nadadamay ng kanyang pamilya sa pambabash at threats na natatanggap nila ngayon. Ayan. Kasi 'di ba, dininay niya eh. Kasi may balita na tumawag daw siya kay Kim para sabi na, oh, Kim, ibalita mo na na wala na, may girlfriend na ako si Iris, di ba? Yan yung binalita.
Dininay.
Ngayon, pero totoo daw na tumawag siya.
Oh.
Pero tungkol din sa relasyon nila, kasi nga, ang dami na daw nakikialam, ang dami na rin nadadami, pati nga yung pamilya niya. Yung mga close na mga tagahanga nila, pan nila, ni Kim, na close sa mami niya, ay kung ano-ano na rin daw sinasabi sa kanya, pati daw sa lola niya na may cancer na sana raw maalis na.
'Di ba parang may banta sa mama niya,
Nasaktan siya. Iba yung sinabi niya kay Kim Chiu. Oo.
May threat, may threat.
binabantaan.
Kaya pala, Diyos mio, Jesu Cristo, nagte-text ako kay mami para hingin nga yung parang yung mga lumabas na balita. Walang response, iba na nga yung number.
Ah.
Tapos, dinanay niya rin na yung daw nagpaluto siya ng steak kay Kim na excited pa sila kumain-kain.
Hmm.
Tapos, break na tayo ha. Wala din daw ganoon.
Oh.
Sabi niya, dininay niya lahat na lumabas. Although, may pagtawag daw na nagalaw, pero hindi para sabihin na, i-announce mo na kami na ni Iris.
Pero alam mo, isang nasagap ko diyan, how true friendship na talagang ang unang nakipag-split daw talaga ay si Kim Chiu.
Oo nga.
'Di ba? Siya yung unang bumitaw.
Kasi nga pala sinabi rin niya, hindi ako unang kumalas.
Oo.
Malas, oo,
Oo.
Nilinaw niya rin, so si Kim.
oo.
Oo. Bakit si Kim?
Mamaya may balita tayo kay Kim, di
Oo.
Bakit si Kim?
ba?
Pero kung ano, kung isusumahin mo yung mga tukso-tukso sa Showtime, parang ano eh, parang ano, paano mo ilalaban?
Ah, may,
Oo.
Parang pag kung hindi nakalaban-laban, parang kung isa na yung lumalaban, parang may ganun eh.
ayun.
Oo.
Ah, totoo naman.
Oo, 'di
Kasi pag
Totoo naman.
ba?
isa na lang lumalaban at hindi na kayong dalawa,
Oo.
Correct.
eh mahirap din, di ba?
Oo. Mahirap na ilaban. Oo, parang ganun eh, may mga ganung.
Oo, di ba? Saka pag wala ka nang nararamdaman na parang hindi nag-grow ang relasyon natin, bakit kailangan ituloy pa?
Oo. Oo, yes.
Atin lang naman tong ano na to, di
Oo.
Oo, ito lang naman ay opinion po
ba?
Opinion. At
namin, ha.
Mm.
siguro nga, kung totoong si Kim, baka hindi na siya talaga masaya sa relasyon nila. Kung totoo bang siya na yung unang nakipaghiwalay, na ayon nga.
Oo, baka hindi na rin talaga kalaban-laban, ganon.
Mm.
Ayon kasi yung mga dialogue, eh, di ba?
O mga dialogue na
Kung di
Oo.
ganon. Pero ito ay opinion lang po namin, ha?
nakalaban-laban, ah.
O yun.
Oo.